Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga dyan. At uh, sa ngayon po ay araw ng Sabado. At uh, ngayon po ay papunta po tayo ngayon sa Jollibee para po pick upin po yung mga in-order na Jollibee pack. Sa ngayon po meron po kami papiding dito sa uh, Malalag. Ayan. Good morning po sa lahat ng mga viewers, lalo na sa mga uh, Rochelle community. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. So ayan po, samahan niyo po kami tatlo. Ayan, kami tatlo lang po ngayon uh, ni Kuya Victor. Ito, ang uh, papunta po ng sentro para kunin yung uh, Jollibee pack. Ayan, maraming salamat po. Ayan sa uh,
Bibili din tayo ng ano pare ko eh. Juice, tubig.
hmm. Ayan, samahan niyo po kami sa aming mission ngayong umaga.
July viewers, ngayon na naman yun. Connecting na naman. Mag-order na lang tayo doon, pare ko itong trabaho.
Nakakaano lang. Pangit pakinggan.
Mao to diri pare ko, balwa ko.
Ha?
Balbakwa.
Dire?
Oo.
Na ba? Asa man?
Dito ko no, mata dito.
Balbakwa, taba yun.
Sige.
Ayan po, sa ngayon nandito po tayo at uh, hindi pa po tayo nakakapag-almusal, ay mag-almusal muna po tayo. Ano yung kwan nyo, te? Wala kayong lugaw? Walang lugaw. Ano to?
Ah, munggo.
Munggo? To. Mm. Ayan, uh, magmunggo po tayo mga kalangga.
Wala pare ko.
Winnie Donaire, may club shout out, ha?
Wala mo.
Bulalo. Bulalo sa akin natin.
Sa akin din munggo, te, ah.
Good morning, Miguel Love shout out, Sir Vito Rans. Yun na Raffles, Miguel Love shout out, D L Party, good morning, Kuya Vito, ingat kayo lahat. Salamat po. Uh, mag-pick up po kami ngayon ng uh, Bigos City.
Ayan.
Yan po yung uh, para, para sa
Okay po mga karosel dyan mga kalangga. Sa ngayon po ano, nandito po tayo sa Digos, Davao para uh, dito po sa Jollibee para kumuha po ng uh, mga Jollibee packs at uh, uh, sa ngayon po meron po tayo pa-feeding. Yun, nandito na po yung iba oh, na Jollibee uh, sa para po sa ating mga kababayan dito. Ayan oh. At yung kasama po natin si Victor Sitoto, nasa loob lang po. Ayan. Kasi po mayroon pang uh, kinukuha pa pong iba. Alam nyo po dito mga kalangga, ano, sa Davao, ano po, kung makikita nyo, uh, kanina pa po ako nagtitingin dito sa mga tabi-tabi. Wala ka man lang dito makita na yung uh, dumi ano. Talaga pong dito napakalinis. Ayan po kung makita ninyo. Kanina pa ako nagmamasid kahit doon po sa kabila ano sa mga ganyan no. Wala kang makikita na dumi dito. Kaya napakaganda po ng uh, bayan ng Davao. <clears throat> Hindi po ito uh, uh, sentro ng uh, Davao ano, pero malinis pa rin po. Ayan no. Sa ngayon po maaga po tayo pumunta dito sa Digos. Ang uh, biyahe po namin galing doon sa Malalag, inabot din po ng isang oras ano papunta dito. Ayan no. Kaya ngayon uh, nine thirty na po ano, umalis kami doon ng uh, seven thirty doon sa bahay. So ngayon nandito na po tayo at hinihintay pa po natin yung uh, order. So ayan po mga kalangga, samahan nyo po kami sa aming pong misyon sa ngayon na lalo-lalo sa papiding at uh, pa-rice pa po, may pabigas pa. Kaya marami na naman po tayong mga kababayan na matutulungan at uh, matutuwa dahil po sa meron na silang uh, Jollibee. Meron na po silang Jollibee sa sa mga kas kababayan po kasi natin na medyo mahirap po ano, minsan hindi pa sila nakaka uh, tikim ng Jollibee. Kaya sa pamamagitan po ng uh, mga papiding ng uh, Rochelle at sa mga nag-sponsor ano, uh, makakatikim po sila ng uh, pa-Jollibee. Ayan, maraming salamat. Ayan po, samahan niyo po kami sa aming mission mamaya. Ayan, uh, bro, uh, matagal pa ba yung order sa loob? Matagal pa?
Ano bro masasabi mo dito? May napansin ka ba dito sa ano? Dito oh. Napakalinis, wala akong makita na.
Malinis.
Walang kwan ano?
Malinis.
Hmm. Ayan. Samahan niyo po kami mamaya mga kalangga doon.
Basta Davao malinis.
Oo. Sa bagay ito hindi ito ba yung sentro? Hindi ano?
Basta Davao malinis.
Hmm, basta sakop ng Davao malinis. Ayan po. Okay.
Basta mukha ko lang hindi malinis.
Bakit hindi ka ba naglinis sa mukha?
Hindi, hindi ako naliligo.
Pero may, may tubig naman. Daming tubig. Ayan.
Hindi ako naliligo, bro.
Mm.
Limang araw na, bro, hindi ako naliligo.
Pero po kung titingnan nyo po sa totoo, napaka-forma forma siya masyado. Tingnan mo yung sapatos niya, talagang uh, mga S P, ano yan, imported po yung suot niya, no? Ayan. Okay po. Ah, uh, bye-bye.
Imported, bro. Imported. Kay ukay.
<laughs> Oh, nasa okay-okay kasi yung mga imported. Uh, ayan po. Ayan po, oh.
Oy!
Grabe mga pan dito.
Mamigay naman kayo, oy!
Ayan oh.
Para kayo walang mga kasama.
Ano?
Ayan oh. Grabe oh.
Para kayo walang mga kasama.
Ha?
Mamigay kayo.
Ha?
Anong gusto mo?
Avocado. Walang durian dito, walang durian.
Gusto mo avocado? Ayan, para
Ha? Oh, langka. Meron.
Ayan oh.
Sarap bro. Yan matamis, bro. Yung sarap, bro. Sarap na yun, oh. Yung green.
Dati favorite ko yan.
Yan. Sarap yan.
Oh, mag-rehab pwede yan.
Magkano yung star apple?
one hundred! one hundred, boss!
Pahinga isa.
Usa, usa, usa ka boss, usa! one hundred!
Usa o dalawa mo na.
Usa o dalawa?
Isa lang.
Usa, usa! Kana, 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 kana. one hundred, boss! one twenty na lang kasi tutulungan kita.
Parang pinunit lang siya sa sa dito ba?
Ayan po oh. Mura ng kon dito. Masarap dito pag pauwi na tayo. Ano? Ano, anong, anong kon mo? Matamis? Wow. Matamis bro ah. Hmm.
Ay, na fifty per kilo.
Ito po, ah, pagdating dito sa bahay, ito na oh.
Wow. Lo, kalami sa kuwan, oh.
Wow. Kilawin.
And I don't
Hipon. Oh, yan, bangus. Ano bangus? Kaya po, kararating lang namin mga kalangga. Ayan.
Sarap po.
Ah, galing po sa Papiding. At ito yung, ah, hindi pa po tayo nagla-lunch. Ito yung ah, kakainin dito. Wow. Yun lang, maliit lang talaga ang mesa dito.
Si. Uy, awa, awa, awa. Dalaw na lang ditong kaldero.
May pa.
Para dili kayo layo ang kuan ba biyahe.
Yun.
Ma-traffic.
Nagkasya. Ayan po, may bulalo pa oh. Nilagang baka.
Wow.
Ano ba yun?
Kilawin. Tapos may bulalo. Ay, grabe.
Na?
Oh, kain tayo oh. Sugpo.
Ayan.
Bangus. Ito, dinakdakan. Tapos yung dinakdakan yung ano.
So ngayon po ano, uh, medyo mga gutom pa tayo. Kara, kararating lang natin.
Oh, andito napakaraming kanin, no. Ito na lang.
Ayan, pwede yan siguro dito.
Ano?
Dito yun.
Nakapinan. Ay.
Yan.
Ayan, oh. Grabe, papalalaban na naman si Kuya Mario sa kainan.
Ikaw te, shoutout ka. Anong kuan mo po?
Uy, kayo na, Y B.
Priscel.
Ay, oo. Shout out naman dyan.
Ang galing sumayaw niyan.
Ay, galing.
Nasa likod yan.
Oo.
Hmm.
Galing nila. Ayan, super supportive po ng mga Rochelle.
Makikita yan. Hoy, si Toto, mapapalaban na naman to. To, ano masasabi mo to? Marami naman tayong pagkain ngayon. Hindi na tayo pa itlog-itlog.
Mm.
Hindi ako kumain.
Ayan, grabe po mga pagkain ngayon dito.
Nakaw, nakalabang talaga bro.
Grabe.
Banata natin yun.
Ngayon po wala pa tayong mga kuan ano, wala pa po tayong, ibig sabihin wala pa tayong lunch. Kararating lang po natin galing ng sa Papiding at tingnan niyo po ang ating oras. Ah, magpo four o'clock na po. At ayun nga.
Uy, diyan ka magpaplato.
Ayan, malapit na po tayong kumain. Nandito po mga kalangga si Ima Balabis. Nandito, mahiyain lang siya. Hmm. Ayan yung mga Mm-hmm. Ayan na po si Dodong.
Doon ko na ang tiil mo.
Laban na yun. Buuin na niya dito. Tirahin na. Sabi na yung tindahan ba? Yan live niya.
Mapapalaban na ng puta kain ng si Kuya Alex. Support po natin yung kanyang channel.
Mm.
Pati si Marios Vlog po mga ka-Rochelle. Sabi ko, bro, mas gwapo ka sa malapitan.
Sakay, ang dagdag eh, nasakay og kuan.
Ayan.
Non-air. Uy, lago.
<laughs> Patago-tago lang si Toto. So, kain na tayo.
Oh, sino naka-live? Wala mag-live.
Ako!
Justin, naka-live si Justin.
Justin! Ay, oh, oras pala ni Justin ngayon. Kawawa naman siya, mag-isa lang doon.
Live, mag-live sana ko. Nakita ko naka-live na.
So mamaya mga kasi abangan nyo yung kainan namin ngayong araw after feeding po. Siyempre, ang daming putahe niluto nila ate. Mapapala. Oh?
Kung wala ka lang iniilagan, ano, ang sarap kumain.
Oo, so kumain. Hindi ako magkakanin ngayon kasi
Kaya lang.
Ayan.
kanina kumain na ako.
Kaya-kaya yan.
Ako wala pa talaga.
Papak lang tayo. Papak lang.
Saan natin, Joy?
Ayan po, uh, malapit na tayong kumain mga kalangga. Kain muna muna po tayo.
Name. Dear Lord,
Bisa na
Habang binibindisyonan pa.
kalakasan sa aming pangangatawan sa araw-araw. In Jesus' name, amen.
Amen.
Hmm.
Thank you, Lord.
Oh, kain na. Thank you, Lord.
Tayo. Tama man yung gumawa.
Ah, sila Ate Joy.
Kanin kami, kain tayo, kain tayo.
Sila Joy!
Kain po.
Marami pa. Marami pang nakapila sa C R, nakapila dito, nakapila din.
Wala na. Jud mo ayaw mo tagad para mamalik mo.
Diet ako.
Joy. Ay, Joy. Unahon jud mo na. To, kalit ko to.
Iyo, kain na.
Tara to. Binuang na na. Binuang na.
Ayan, kain na na po. Kain na na.
Di madrawing.
Pwede ko seryosohon na joke.
Salamat to.
Ay, seryoso ah.
Paunahin muna natin sila. Next na lang tayo.
Di ganahan sa imo hilak.
Ayaw ka malakat to. Napuno-sulod sa imong live.
We.
Hello.
Love, love. Wala gigutom pa basta na nga pulong okay ra.
Kailangan kay sabaw dito.
Grabe.
Ay, sige na.
Ay, pahiyom kita to, pahiyom.
Ayan bro, ayan oh.
I-chat lang ko to og awayon ka to.
Konting kanin lang.
Ayan.
Kami
Bulalo.
Konting kanin lang. Sarap, no?
Bulalo, grabe. Hanap buhay muna ako, walang upload.
Ang
Ayan, sir po, oh, wala upload, ayan.
Palike and share po.
Hanap buhay muna.
Ay, maghanap buhay man daw siya.
Oo, wala. Hanap buhay muna. Ayan si, ano, ayan.
Nakain na tayo. After na feeding.
Ayan, so kakain na muna po tayo.
Tita Joy Castro.
Grabe oh.
Yan.
Ayun nga, oh.
Hoy!
Si Ninang mo, ninang mo.
Ito. Ano no?
Ayun, oh.
Grabe.
Habang buhay, sa'yo ako maghihintay.
Ayun, oh. Grabe. Mm.
Binuang man ako ato ha.
Sige lang, sige lang.
Seryoso
Uh,
Tagdugay
pwede daw seryosohon, te.
Ayun.
Kaon na mo.
Ayan. Kuha na rin po tayo ng ulam.
Po, ah, sige po.
Kailangan.
Parikoy.
Sige, kape oh.
Parikoy.
Kain na parikoy.
Oh, grabe yan.
Toto kay ulitaw ang kita ulit.
Diet yan, ang laki ng ano ah.
Yan, kain muna po tayo.
Dako kaya itong lamisa.
Sabaw. Yo.
Yan kasi baka yan.
Magpagatas din. Hindi ka pagatas. Uga mo.
Kunti lang kanin.
Uga lang sabaw.
Ayaw niya.
Ikaw.
Mamaya na pa.
Kain na.
Ano, kumain ako ng malalaki. Mamaya na.
Gahi na tayo kusinero.
So, ayan po mga kalanggayan, mga nakatapos na sa pagkain. Pero ang dami pa rin, oh. Parang hindi nabawasan. Ayan. Daming kanin. Uy. Ay, marami pong salamat sa lahat ng mga kalangga dyan. Ayan. <clears throat> Hanggang dito na lang na muna po. Yun, mga pagod pa, ano. Galing po tayo sa kon ngayon kasi sa papiding. So ayan, dami pang pagkain, no. So ayan po mga kalangga dyan, uh, carousel. Ayan po, uh, natapos na rin po tayo. Uh, galing po tayo sa papiding at ngayon po nandito na po tayo sa bahay ni Dodong sa Malalag. At uh, nakakain na rin po tayo ng uh, lunch, ano. Uh, ngayon po nag, nakakain, nakakain kami ng lunch mga four o'clock na rin po. So Uh, at least po natapos na tayo sa ating uh, unang uh, misyon na papiding ano. Uh, first time po namin nakapagpa-feeding ngayon, ngayong pagdating namin ngayong nila uh, Dodong. So <clears throat> abangan nyo pa rin po yung uh, sa susunod na mga papiding namin. And maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa team community, sa Rochelle Community. Maraming salamat po sa inyo. At uh, sa panguna po ni ROEL of Malalag, uh, Rochelle Morales Vlog, huwag po natin kalimutan na i-support. Siyempre po ang Raw Boys, ang Raw Girls, huwag po natin kalimutan. And maraming salamat po. Hanggang dito na lang at uh, bye-bye. Abangan nyo po yung susunod namin na mga i-upload. At please po ano, huwag po nating i-skip yung mga ads. At uh, pa-like and share na rin po. And marami po salamat. Bye-bye po.